Hi po mga kabasura! Another day na naman ng isang basurero dito sa Korea. At kahit nga medyo maulan, eto't jumakpat pa rin tayo sa mga nakita nating tinapon dito sa basurahan.
Pal.
Paldo na naman to kasi mga mukhang mamahalin tong mga nakuha ko ngayon.
No?
Wala kasi akong alam kung magkano yung presyo ng mga ganto. Pero kung titignan ko pa lang yung mga itsura, eh mukhang mga hindi pipitsugin.
Kaya
Kinuha ko. Hindi ako naglalaro ng tennis at badminton mga kabasura. Basketball lang ang alam ko, kaya sa inyo ko na lang to ipamimigay.
may nababasa ako sa comment section na ano eh. Wala bang Yonex dyan, sir? Wala bang Yonex? Eto na, <laughs> meron na. Parang mahal to kasi marami naghahanap nito eh. Kaya tabi muna natin, tara. Mas masarap kasi ibigay may ganito eh. Para talagang ano, uh, player na player talaga yung dating. May cover pa, di ba?
At yun nga, bali ngayong araw kasi ay inagahan ko na naman ang pagpasok para kung sakaling meron ng mga tinapong gamit ay ako agad yung unang-unang makakakita. At ang una kong pinuntahan ngayong umaga, itong tapunan ng mga appliances. Dito nga ay wala akong masyadong nakita, kundi ito lang nag-iisa, itong maliit na speaker na pang-computer. Yung iba kasi ay puro sira-sira na, nasira siguro dahil sa paghagis ng mga driver namin. At dahil nga wala akong masyadong nakuha dito sa tapunan ng mga appliances, kaya pumunta rin ako doon sa tapunan naman ng mga bakal.
So walang mapupulot dito. Tara, punta tayo dun sa tapunan ng mga bakal. So andito naman tayo ngayon sa tapunan ng mga bakal. Medyo naulan. <laughs> Bilisan lang natin mamulot. <laughs> So ayan, ayan na. Dito muna tayo, naulan eh. Ayan oh. Naulan mga kabasura. Wala rin yata dito ha. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun yun. Ay wow! Uy, mga mga ano. Mga badminton. Nice. Ayun oh. Yonex pa yung tatak na ito oh. Badminton ba to? Parang medyo malaki. Ay, ano? What? Pang tennis. Ayan oh, pang tennis naman. <laughs> Ayan oh, pang tennis naman mga kabasura. Naambon pa, ayan oh. Naulan pa, men. Ay wow, ang ganda. Grabe, parang bago pa oh. What the? Ayan oh. Ito, ito kaya. Ito naman. Anong tatak nito? Hindi ko alam. Oraya. Meron kaya? Ayan oh, oo nga. Ayan oh. Wow, mga pang tennis mga kabasura oh. Ayan oh, what? <laughs> Ang gaganda. Head, ayan oh. Ay, parang mahal tong gantong ano, tatak. Ang ganda mga kabasura oh. Parang bago pa. What the heck, jackpot na naman. Ito maliit pang, ay, parang walang laman. Walang laman, cover lang. Wala nga oh, natutupi eh. Pero okay lang. Meron akong mga napulot na badminton na walang laman. Eto, Yonex din oh. Marami naghahanap ng Yonex. Si mahal ba yung Yonex? Mahal ba yung anong Yonex? Ay, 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 mas maganda to. Wala, mas maganda to. Grabe oh.
Bagong-bago pa oh. Kita nyo naman, mukhang mamahalin talaga to. Kunin ko. <laughs> Kunin ko mga kabasura. Meron tayong mga kabasura na mga player ng tennis. Tas yung mga nahihirapang bumili, pwede na to. Grabe, nakatatlo tayo. Tapos isa walang laman. Ano yung isa dun? Yun oh. Ano yun? May bag pa dun eh. Teka lang, baka meron pa. Grabe, nababasa na ako. <laughs> Ay, ano to? Wala to, pang ano to? Ay, ano? Butane gas. Butane gas range, yun oh. Babalikan ko. Ito muna, importante to. Mga mamahalin yata to eh. Mar- meron akong nababasa sa... May nababasa ako sa comment section na ano eh. Wala bang Yonex dyan, sir? Wala bang Yonex? Ito na, <laughs> meron na. <laughs> Tara, kunin natin to. Ayan oh. Tatabi ko muna. What? Ayos to. Ah, tabi ko muna dito to. Grabe, ganda. Basa ako. <laughs> Basa pa ako. Ang ganda mga kabasura. Eh, medyo madumi pa. Ayan oh, tatak niya oh. Yonex. Uy, lumakas na yung ulan. Sakto. <laughs> Isa. Ito, walang laman eh. Pero meron naman ako mga badminton doon na nakatabi. Na walang cover. Ito na lang. Ito na lang ilalagay ko. Oh, walang laman. <clears throat> Pero ang ganda oh. Ganda ng cover. Ito naman, ano tatak nito? Araya. Araya tong isa. Ang ganda nito. Ang ganda ng kulay niya oh. Orange gray. Grabe, mukhang mahal to. <laughs> No? Mahal siguro to mga to, no? Eh, sa mga nakaraan nagbigay tayo badminton. Ngayon, ito naman, tennis naman to. Pang tennis, mas mahal siguro to, no? Kasi mas malaki. Ito pinakamaganda talaga sa lahat. Ayan, oh. Grabe, nagpula-pula po. Nagmarking ng pula yung hawakan niya. Ang ganda mga kabasura. May cover pa talaga eh, oh. Oh, Yonex. Oh, mga kabasura, alam nyo na. Oh, meron tayong pan-tennis ngayon. 'Di ba? Hindi lang pag hindi lang pang badminton, no? May pang tennis na rin. <laughs> Mayroon tayong dalawang Yonex dito, eh, no? Yonex plus isang Araya. Hindi ko alam to, ah. Hindi ko alam kung magkano to mga to, pero parang mahal to kasi marami naghahanap nito eh. Kaya tabi muna natin, tara. Tabi muna natin. Maghanap na lang ako ng pagbibigyan.
Ayan oh, ito yung mga napurot ko na nakaraan, walang mga ta- walang mga cover. Gagamitin na lang natin tong isa para pambalot dun sa isa. Tingin ko ito na lang yung dilaw, yung Adidas na dilaw. Eh no, may Adidas tayo dito eh, dilaw. Ito na lang ilalagay ko.
<laughs> Lagay ko na lang to. Eh no. Oh, yung napulot natin cover dito na lang. May kulay dilaw naman siya eh. <laughs> Pero Adidas to. Adidas yung tatak na itong pang badminton.
Diba? Makakapamigay na naman tayo. Mas masarap kasi ibigay may ganito eh. Para talagang ano, uh, player na player talaga yung dating. May cover pa, diba? Jumakpat na naman tayo ngayong umaga. Meron na tayong apat na ready na ipamigay. Let's go! Badminton tsaka tennis. <laughs> Hahay! Oh, dito nyo lang aabangan yan ha. Sa nag-iisang Basurero T V. Be kind but not always. Swerte na naman kahit umuulan. Okay, badminton at tennis. Okay.